Dito guys, pag open ko ng ML ko, nag-invite kaagad yung solid supporter ko. At nagulat ako guys dahil may mga kasama pala siya at naging 5man kami. Dito pinindot ko na yung jungle at sabi ng supporter ko core user daw yung S3. Pero syempre dahil nakakontent ako, hindi ako papayag na hindi ako yung core dito.
Sorry, sorry.
Dito nagtanong si S3 kung jowa ba daw ako ng supporter ko at sumagot naman ito ng hindi po. At dito nagchat yung S2 na sinama lang daw nila yung supporter ko tapos isinama pa daw ako. Medyo naasar ako guys dahil pakiramdam ko, iniisip nila na magiging pabigat lang ako.
Please pick a hero.
Nag-Harley nga pala ako dito at Angela naman yung supporter ko. Dito napitas ako at syempre dahil hindi naman nila ako kilala kaya matik na yung trash talk dyan. Pero hindi ako papayag na tatapak-tapakan nila kami ng supporter ko kaya ipapakita ko sa kanila kung paano ako mag-core.
That was amazing! One day, one my creation will surely
Medyo nakakabawi na yung mga kalaban guys kaya dito tatapusin ko na yung game.
Victory!
At nakakatuwa lang guys dahil ako pa yung MVP. Nakipag second game nga pala kami sa kanila guys at nanalo ulit kami at ako ulit yung MVP. Third game in-invite ako ng bayaw ko kaya lumipat na kami ng lobby ng supporter ko at nakipag 5man rin sa kanila. Nagkarina nga pala ako dito at ito yung nangyari.
My soul is mine to keep.
There are consequences.
Victory!